Sa mundo ng mga diktador at malulupit na pinuno, may isang patakaran na mas mahalaga kaysa sa iba pa. Huwag mong kailanman pagtaksilan ang iyong tagapagtanggol. Pero iyan mismo ang nangyayari ngayon. Ang Serbia, tanging kaalyado ni Vladimir Putin sa Europa, ay nagbibigay ng armas sa mga kaaway niya habang namamatay ang mga sundalong Ruso sa Ukraine. Ang mga tinuturing nilang kaalyado sa Belgrade ang nagpapatakbo ng pabrika ng bala. Napakalaking halaga ng mga bala na gawa sa Serbia na tinatayang nagkakahalaga ng 800 milyong euro. Halos 1 bilyong dolyar ang umaabot sa mga frontline ng Ukraine. Si Pangulong Aleksandar Vučić ng Serbia ay kinakamayan si Putin habang sabay na pumipirma para magpadala ng mga bala laban sa hukbo ni Putin. Sa mga susunod na minuto, ipapakita ko ang ebidensya, dadalhin ko kayo sa lihim na kasunduan sa armas, at ibubunyag kung paano nasira ang siglong alyansa. Ngayon, paano tayo umabot sa puntong isang tao lang ang kayang sirain ang isang ugnayang akala ng lahat ay hindi masisira? Ang sagot ay nasa Pangulo ng Serbia, si Aleksandar Vučić, na bihasa sa balanseng politika. Naglalaro siya ng maselan at nakakalitong dobleng laro. Sinasabi sa bawat panig ang nais nilang marinig, pero inuuna ang sariling interes. Sa loob ng maraming taon, ito ang naging pinakamalakas niyang sandata. Ngunit ngayon, ang mismong kakayahang ito na nagpanatili sa kanya sa kapangyarihan ay nagtutulak sa kanyang bansa patungo sa isang malaking krisis. Tingnan natin ang una niyang muka, ang makarusya na maskara para sa kanyang kababayan at upang mapalugod ang Moscow. Laging tumanggi si Vučić na sumali sa mga parusa ng kanluran laban sa Rusya. Malakas ang dating nito sa mga makanasyonalismong taga-suporta na tinitingnan ang Rusya bilang tradisyonal na tagapagtanggol at simbolo ng pagkakaibigan. Isa siya sa kakaunting leader ng Europa na dumalo sa Victory Day Parade sa Moscow ngayong taon. Ginagawa niyang malaking palabas ang kanyang katapatan. Alam na umaasa ang Serbia sa murang gas mula Rusya at suportado ng Moscow ang posisyon ng Serbia sa Kosovo sa United Nations. Ngunit sa likod ng maskarang ito, may isa pang kakaibang muka. Ito ang realidad na pabor sa pera at pabor sa kanluran. Habang nagpapanggap na kaibigan ng Moscow, tahimik ngunit mahalagang ginawang bahagi ni Aleksandar Vučić ang Serbia sa suporta sa digmaan sa Ukraine. Sa panayam, inilantad niya ang kanyang baraha. Kumpirmado niyang handang ibenta ng Serbia ang malalaking imbakan nito ng bala sa Europa. At prangka siyang nagsabi nito. At inuulit ko, kailangan naming ibenta ito sa kung sino man. Bahala na ang mga bumibili kung ano ang gusto nilang gawin dito. Simple lang ang paliwanag niya, malamig at parang negosyo, pero lohikal. Lahat ng mga Serbianong nagtatrabaho sa mga pabrika ng bala ay kailangang bayaran din sa kalaunan. Ipinagyabang niya na abala ang mga pabrika ng Serbia at kailangan nilang gumawa ng mas maraming bala kaysa sa Pransya. Mataas ang produksyon para sa medyo maliit na bansa.
At hindi lang ito isang beses na komento. Nangyari ito matapos ipahiwatig ng gobyerno ang pagbabago ng pulisya at muling buksan ang pag-export ng armas matapos pansamantalang ihinto. Para sa Kremlin, na inakusahan na ang Serbia ng pagtataksil, para itong pampublikong sampal sa muka. Ngayon, paano nakakalusot ang Pangulo ng Serbia dito nang hindi agad nagagalit ang Russia? Well, ang kanyang plano ay kasing talino ng pagiging tuso. Hindi direktang nagpapadala ng armas ang Serbia sa Ukraine. Sa halip, gumagamit ito ng ibang bansa para malinis ang bala. Ganito ang proseso. Ang mga kumpanyang depensa ng Serbia ay pumipirma ng kontrata sa NATO countries gaya ng Czech Republic, Poland, at Estados Unidos para magbenta ng bala. Ang mga papeles na tinatawag na End-User Certificate ay nagsasaad na ang huling destinasyon ay ang ikatlong bansang iyon. Pero sa totoo lang, alam ng lahat ng sangkot na ang mga balang ito ay agad na ipapadala muli at diretso sa mga frontline sa Ukraine. Isang na-leak na dokumento mula sa Pentagon at mga ulat ang nagkumpirma na ang mga bala ng Serbian ay nakarating na sa Ukraine sa pamamagitan ng mga lihim na daanang ito mula nang magsimula ang digmaan. Negosyong bilyong dolyar ito at sinubukan ni Vučić na umiwas sa responsibilidad. Sabing hindi na niya sagot ang gagawin ng mga bumibili sa bala. Dito nag-umpisa ang lahat. Mula politikal na pahayag hanggang pandaigdigang taguan ng bala. Dahil sa lihim na sistemang ito, naging malaking tagong tagapag-supply ang Serbia sa digmaan sa Ukraine habang nagbubulag-bulagan ang mga pinuno nito. Alam ng mga makapangyarihan ang nangyayari, pero walang umamin sa publiko. Nagbago ang lahat noong 2024 nang ibunyag ng Financial Times ang katotohanan. Iniulat nilang dumating sa Ukraine ang mga bala mula Serbia mula nang magsimula ang pananakop noong 2022. Maaaring pumikit na lang ang Russia, pero ang pagyayabang ni Vučić at ang laki ng bentahan ay naging hindi na mapipigilan. Nabuo na ang bilyong dolyar na kasunduan. Lantad na ang pagtataksil at handa na ang lahat para sa harapan. Ang natitira na lang na tanong ay, paano tutugon ang Kremlin at bakit ito magagalit ng sobra? Dapat mong maintindihan na para sa Moscow, hindi lang ito pagtataksil sa politika, kundi pati na rin sa pamilya. Ito ang kwentong ikinukwento ng Russia sa sarili nito. Isang alamat ng pagkakapatiran na isang siglo nang binubuo. Para sa Kremlin, ang relasyon sa Serbia ay higit pa sa simpleng alyansa ng gobyerno. Sa kanilang pananaw, nananatiling malalim ang ugnayang magkakapatid dahil sa parehong Slavic na pagkakakilanlan, pananampalatayang Kristiyanong Orthodox, at paglaban sa impluwensya ng kanluran. Ito ang alamat ng magkakapatid na Slavic. Kwento ng Russia na inalagaan sa loob ng siglo at naging emosyonal na pundasyon ng kanilang kasalukuyang damdaming pagtataksil. Ang ugnayang ito ay hindi lang nabuo sa panahon ng kapayapaan, kundi pinagtibay rin sa mga sandali ng krisis kung kailan inilagay ng Russia ang sarili nito bilang pangunahing tagapagtanggol ng Serbia. Isang dramatikong halimbawa nito ay muntik nang magdulot ng malaking labanan sa mundo. Pag-usapan natin ito para tunay maunawaan ang lalim ng pagkakapatiran. Noong Hunyo 1999, katatapos lang ang digmaan sa Kosovo, may marupok na kasunduan ng kapayapaan. At papasok na ang puwersa ng NATO sa Kosovo. Ngunit sa hindi inaasahang galaw, biglang tumawid mula Bosnia ang mga nakabaluting sasakyan ng Russia. Misyon nilang sakupin ang Pristina International Airport at nauna sila roon kaysa sa NATO. Hindi lang ito taktikal na hakbang, kundi malaking geopolitical na pagpapakita ng kapangyarihan. Nagkampo ang grupong Ruso na may 200 sundalo at idineklara ang soberanya nila sa paliparan. Nagulat at nagalit ang punong tanggapan ng NATO. Tinawag ito ni Amerikanong General Wesley Clark, kataas-taasang pinunong alyado sa Europa, bilang direktang hamon. Inutusan niya si General Mike Jackson na harangan ang runway at pigilan ang dagdag na puwersa ng mga Ruso. Ang sumunod na nangyari ay naging alamat na. Tumanggi si General Jackson sa direktang utos. Sinabi niya kay Clark, "Hindi ako magpapasimula ng ikatlong digmaang pandaigdig para sa iyo." Si James Blunt, batang kapitan ng Britanya at pangunahing tagapagmanman, ay inutusan kontrolin at paalisin ang mga Ruso. Tumanggi siya at hiniling pa sa kanyang general na ipaliwanag ang utos. Sa loob ng ilang araw na puno ng kaba, mabigat ang hangin dahil magkaharap ang mga sundalo ng Russia at NATO. Naresolba ang sitwasyon matapos ang mahigpit na negosasyon, ngunit malaki ang mensaheng ipinadala ng Moscow, lalo na sa mga Serbiano. Handang makipagdigma ang Russia sa NATO para suportahan ang Serbia. Para sa Kremlin, ito ang pinakamalinaw na patunay ng katapatan. Habang nagsasagawa ng pambobomba ang kanluran, gumagawa naman ang Russia ng matapang at dramatikong hakbang para matiyak na hindi makakalimutan ang interes ng Serbia. Ang nag-iisang pangyayaring ito ay lumikha ng matinding utang na loob sa isipan ng mga pinuno ng Russia, isang utang na naniniwala silang hindi kailanman lubos na mababayaran. Hindi natapos noong 1999 ang suporta ng mga Ruso sa kanilang kapatid na Slav. Nagpatuloy ito hanggang makabagong panahon bilang mahalagang panangga para sa Serbia sa pandaigdigang entablado. Pinakamahalagang suporta ng Russia ay ang paggamit ng veto power nito sa United Nations Security Council bilang permanenteng miyembro. Paulit-ulit na hinarang ng Russia ang international na pagkilala sa kalayaan ng Kosovo. Tuwirang sinusuportahan nito ang pangunahing interes ng Serbia na mapanatili ang pag-aangkin sa teritoryo nito. Para sa isang maliit na bansa, ang pagkakaroon ng makapangyarihang kaibigan na kayang pigilan ang buong mundo na kumilos laban sa iyo ay isang hindi masukat na uri ng suporta. Dagdag pa, nariyan ang praktikal na pang-ekonomiyang lifeline. Sa loob ng maraming taon, ang Rusya ang pangunahing tagapagtustos ng enerhiya ng Serbia.
na nagbibigay dito ng murang natural gas. Isang mahalagang sandali ang dumating noong 2008 nang ibenta ng Serbia ang karamihan ng bahagi sa kanilang pambansang kumpanya ng langis na Naftna Industrija Srbije sa pag-aari ng estado ng Russia na Gazprom Neft. Ang kasunduang pangnegosyong ito ay nag-ugnay sa dalawang ekonomiya na nagbigay sa Russia ng malaking impluwensya kung magkakaroon ba ng maasahang supply ng enerhiya ang Serbia. Kamakailan, naging mahalagang tagapamagitan ang Serbia sa Turk Stream gas pipeline. Panalo ang proyekto dahil tinitiyak nito ang gas supply ng Serbia. Nagbibigay ito ng milyong dolyar na kita sa bansa kapalit ng pagpapadaan ng pipeline sa kanilang lupa. Mas pinagtitibay nito ang koneksyon ng kapalaran ng bansa sa Russia. Kaya kapag pinagsama-sama mo ito, ang kanilang magkakaparehong kultura, ang panahon na nilagay ng mga sundalong Ruso sa panganib ang mundo para sa Serbia, ang patuloy na proteksyon sa United Nations, at lahat ng murang gas na kanilang ibinibigay, madali lang makita. Iniisip ng Russia na dapat tapat sa kanila ang Serbia. Hindi simpleng pagkakaibigan, kundi di mababasag na pagkakapatiran ang nakikita ng Kremlin. Kaya bawat bala ng Serbia na tumatama sa sundalong Ruso sa Ukraine, hindi ito itinuturing na negosyo. Tinuturing nila itong matinding pagtataksil, parang saksak sa likod mula sa kapatid na kanilang pinagtanggol ng matagal. Sa lahat ng kasaysayan na yan, at matinding pakiramdam ng tungkulin at pamilya, tuluyan nang naubos ang pasensya ng Russia. Nang harapin ng ebidensya ng pagtataksil, hindi itinanggi ni Pangulong Aleksandar Vučić. Nagbigay siya ng depensa na sumimbolo sa kanyang dobleng laro. Sinabi niya na hindi maaring mag-export ang Serbia sa Ukraine o sa Russia. Pero marami silang kontak sa mga Amerikano, Kastila, Czech, at iba pa. May karapatan ang mga bansang iyon na gawin ang gusto nila sa mga bala. Hinuhugasan niya ang kamay sa huling destinasyon at sinabing matapos maibenta ang mga bala sa middleman, tapos na ang responsibilidad niya. Sa totoo, agad na ipinadala ang mga balang ito diretso sa frontline sa Ukraine. Hindi lang ito ilang kahon ng bala, sabi ng intelihensya ng Russia. Daan-daang libong bala ang inambag ng Serbia para sa multiple rocket launch system at howitzer. Mas lalo pang lumalim ang panlilinlang sa isang nakakagulat na hakbang. Noong Hunyo ng 2025, isiniwalat na inaprubahan ng Serbia ang pagdaan ng mga bala ng artilyeriya mula Bosnia sa kanilang teritoryo. Kaya hindi lang basta nagbebenta ng sarili nitong mga bala ang Serbia sa likod ng mga pinto. Nagsilbi pa itong daanan para makarating ang bala ng ibang bansa sa Ukraine. Matagal na tiniis ng Russia ang lantad na lihim na ito, ngunit ang hayagang pagyayabang tungkol sa mga benta at malinaw na kasunduan sa pagdaan ang naging huling patak. Malapit ng singilin ang bayarin para sa negosyong bilyong dolyar na ito. At hindi ito pera, kundi matinding galit ng publiko mula sa Kremlin. Kaya pagkatapos ng lahat ng nakita natin, ang makasaysayang pagkakapatiran, ang pribadong kasunduan sa armas, paano nga ba tuluyang tumugon ang Kremlin? Simple lang ang sagot. Ubos na ang pasensya ng Russia. Matagal silang pumayag makisali sa laro ni Vučić.
Tahimik nagrereklamo at tinawag ang Serbia na huli nilang tapat na kaibigan sa Europa. Ngunit sa mahigpit na politika ng kapangyarihan, may hangganan din ang lahat para sa Kremlin. Nalampasan ang hangganan na iyon noong Mayo ng taong ito. Ang sumunod ay isang malawakang pampublikong pagwawala mula sa Moscow. Ang unang nakakagulat na senyales ay hindi mula sa mapayapang embahador. Sa halip, ang galit na tugon ay nagmula sa isang mas makapangyarihan at lihim na grupo sa pamahalaan ng Rusya, ang kanilang Foreign Intelligence Service, ang Sluzhba Vneshny Razvedki. Ito ay isang pangunahing ahensya ng espiya na kumikilos sa anino. Napakabihira nilang magsalita sa publiko. Noong Mayo, naglabas ng pahayag ang Sluzhba Vneshny Razvedki na iniwan ang lahat ng magagalang na salita. Malakas ang pahayag na ginagabayan ng kasakiman ang mga gumagawa ng armas sa Serbia. Ito ay isang magarbong paraan ng pagsasabi na sinusubukan ng Serbia na kumita mula sa lahat ng hindi nagkakaroon ng tapang na pumili ng panig. Masaklap ang sinabi nilang ang mga Serb ay yumayaman sa dugo ng kapwa Slav. Ito ang pinakamabigat na emosyonal na dagok ng Rusya sa Serbia. Gamit ang dugong magkakapatid na Slav, sumisigaw ang Kremlin ng kanilang alamat. Sa Belgrade sinasabi nila, "Pamilya tayo at kumikita ka mula sa pagkamatay ng sarili mong pamilya." Ipinakita nila ang bilyong dolyar na kita mula sa bentahan ng armas, hindi bilang simpleng negosyo, kundi bilang isang uri ng perang galing sa dugo. Isang kasalanang kinamumuhian laban sa mismong ideya ng kanilang pagkakapatirang Slavic. Tinawag ito ng Sluzhba Vneshny Razvedki na isang tangkang saksakin sa likod ang Russia. Nang harapin ni Vučić ang direkta at marahas na pag-atake mula sa sariling ahensya ng espiya ni Putin, siya ay nataranta. Sobrang laki ng pressure para balewalain. Kaya, sa araw ng pahayag ng Sluzhba Vneshny Razvedki, biglaan niyang inihinto ang lahat ng pag-export ng armas at bala. Sa unang tingin, mukha itong tagumpay para sa Russia at sumusunod na si Vučić sa kagustuhan ng Kremlin. Itinigil ang pag-export hindi dahil sa katapatan o pagbabago ng isip, kundi dahil sa matinding pampublikong batikos. Pure political damage control lang ito. Pinoprotektahan ni Vučić ang kanyang posisyon at pinapakalma ang Moscow. Pumayag pa siyang bumuo ng working group kasama ang Russia para imbestigahan ang mga paratang sa armas. Gayunpaman, malamang na palabas lang ito, isang paraan para makakuha ng oras at pakalmahin si Putin nang hindi nagbibigay ng totoong pangmatagalang mga pangako. Tulad ng inaasahan base sa pamagat ng video, hindi sumunod si Aleksandar Vučić. Sa katunayan, nagdagdag pa ng malaking insulto ang Serbia sa pinsalang ito. Ilang linggo lang matapos ang babala ng Sluzhba Vneshny Razvedki. Noong Hunyo, pinayagan ng gobyerno ng Serbia ang pagdaan ng halos 1,000 artillery shell mula Bosnia.
na inorganisa ng Czech na kumpanyang Omnipol. Partikular silang inatasan na mag-supply sa hukbong Ukranyano. Isa itong direktang sampal sa mukha ng Moscow. Hindi na lang palihim na ibinebenta ng Serbia ang sarili nitong mga shell sa mga lihim na paraan. Ngayon, hayagan na itong nagsisilbing daanan ng bala ng ibang bansa. Hinahayaan nitong dumaan sa teritoryo ng Serbia papunta sa pagpatay ng mga sundalong Ruso. Pinatunayan ng kasunduang ito sa pagbiyahe na hindi pinansin ang huling babala ng Russia at malayo pa sa pagtatapos ang alitan. Muling sumiklab ang tensyon makalipas ang ilang buwan, noong Nobyembre. Sa pagkakataong ito, nagmula ang tugon mula sa isang pamilyar at mainit na tinig. Sa Moscow, si Maria Zakharova, ang tagapagsalita ng Russian Foreign Ministry, kilalang palaban at mapanuyang magsalita. Diretsahang pinuntirya ni Zakharova si Pangulong Vučić. Hayagan niyang inireklamo ang mga pahayag nito. Itinuro ni Zakharova na palaging nakakatanggap ang Russia ng pribadong katiyakan mula sa Belgrade na hindi ito mangyayari kailanman. Pagkatapos, gumamit siya ng pariralang personal at nakakagulat. Sabi niya, ayaw niyang isipin na maaaring mapatay ang sundalong Ruso ng bala mula Serbia. Pag-isipan mo ang ibig sabihin nito, hindi niya matanggap o maisip ang ganitong pangyayari dahil sobrang sakit nito para sa kanya. Diplomatikong katumbas ito ng pampublikong pagsesermon. Sa puntong ito, nagsisimula ng pumalpak ang mga lumang taktika ng pananakot at pagbanggit ng pagkakapatiran. Para sa marami sa Serbia, ang sapilitang pagkakapatiran ay nagiging anyo ng kontrol, hindi na pagkakaibigan. Tulad ng inaasahan, hindi nagtagal ang paghinto. Sa loob lamang ng ilang buwan, lumitaw ang mga senyales mula sa Belgrade na handa na ang Serbia na ipagpatuloy ang pag-export ng armas sa mga bansa ng European Union. Ginagamit na naman nila ang linya na pwedeng gawin ng mamimili ang gusto nila sa mga iyon. Ipinakita nitong pansamantala lang ang pagsuko at sa huli, ang ekonomikong interes ng Serbia, ang pangunahing salik sa desisyon. Para maintindihan kung bakit ganoon katindi ang galit ng Russia, kailangan mong tingnan kung ano talaga ang nawala sa kanila. Tungkol ito sa malaking pagbagsak ng kapangyarihan at impluensya ng Russia sa mundo. Una, tinitingnan ng Russia ba ang Balkans bilang mahalagang lugar nila para maghasik ng gulo at manatiling mahalaga.
Nagbabala si kalihim ng ugnayang panlabas ng Britanya, David Lammy, na lalo pang pinapalala ng Russia ang tension sa Western Balkans para pahinain ang katatagan ng Europa.
Nagkakaroon ng krisis sa Balkans. Gamit ang Serbia, naililihis ng Russia ang pansin ng NATO at European Union. Mapipilitan silang harapin ang mga problema mismo sa kanilang bakuran. Nagbibigay ito ng kalamangan kay Putin at nagpapakita na ang Russia ay isang makapangyarihang bansa na hindi maaaring balewalain. Pero kung hindi nga makontrol ng Russia ang pangunahing kaalyado nito sa rehiyon, Ang Serbia, mababasag ang buong estratehiyang ito. The action ng Serbia ng mag-isa ay nagpapakitang humihina ang impluwensya ng Russia. Isa itong malaking estratehiko at simbolikong pagkatalo para kay Putin na nagpapakita na unti-unti nang nawawala ang kontrol niya sa sarili niyang saklaw ng impluwensya. Ipinapakita ng malaking bentahan ng mga bala ang isang mabagsik na bagong katotohanan. Mas pinahahalagahan ng Serbia ang pera at ang kinabukasan nito sa Europa kaysa sa dati nitong pagkakaibigan sa Russia. Sinasabi ng Russia ang pagkakapatiran. Pero mas maganda ang alok ng European Union. Nagbibigay ito ng malaking pamumuhunan, mas matatag na ekonomiya at pagkamiyembro. Ang malalaking kita na nakukuha ng Serbia mula sa pagbebenta ng mga bala sa panahon ng digmaan ay patunay dito, gaya ng madalas sabihin ng mga matatalinong eksperto sa politika. Ngayon, pinipili ng Serbia ang kaibigan batay sa pera. Hindi damdamin. Sukatan nila ng pagkakaibigan ay laki ng puhunan. Dahil dito, ang galit ng publiko sa Russia ay isa lamang bansa na napagtatanto na hindi na umeepekto ang kanilang mga emosyonal na apela. Ang pangunahing paraan ng Kremlin para impluwensyahan ang Serbia ay unti-unti nang nawawala. Maaaring magreklamo, manakot, o manghiya ang Russia, pero hindi nito mapipilit ang Serbia sa gusto nito. Hindi mabitawan ng Kremlin ang Serbia dahil ito na lang ang malaking base nila sa Balkans. Kung wala ito, mawawala ang impluwensya ng Russia sa Europa kaya naipit sila. Kailangan nitong tiisin ang pagdektin, ang pagtataksil mula sa pinakamalapit na kaalyado na di nito matatanggap sa ibang bansa. Ang galit ng publiko mula sa Kremlin ay hindi lakas, kundi dramatikong pagpapakita ng kanilang kahinaan at pagkadismaya. Isang malakas at galit na pagbubunyag na ang panahon ng kanilang hindi matatawarang impluwensya sa Balkans ay malapit nang matapos. Nabasag na ang maskara ng pagiging magkakapatid. Ang natira ay malamig na katotohanan ng nabigong pakikipagpartner. Kaya nandito tayo ngayon. Wakas na ang bilyong dolyar na kasunduan, lantad na ang pagtataksil, at narinig na ang matinding batikos mula Moscow. Totoo, ang Belgrade ay lungsod na may maraming magkakumpetensyang presyon. Para kay Pangulo ng Serbia Aleksandar Vučić, lalong nayayanig ang matagal na niyang masikip na politikal na sitwasyon. Tingnan ang mga kalsada ng kanyang kabisera na kamakailan ay niyanig ng malalaking protesta sa Serbia. Sa isang pagkakataon, humigit kumulang 10,000 katao ang nagmartsa upang gunitain ang anibersaryo ng isang nakamamatay na pagbagsak ng istasyon ng tren na kumitil sa buhay ng 16 na tao. Ang tunay na dahilan ng protesta ay ang malawakang galit ng publiko dahil sa matinding katiwalian at pagkadismaya sa pamahalaan ni Vučić. Hiniling ng kalaban niya ang kanyang pagbibitiw. Habang nakikipaglaro siya ng delikadong laro sa Russia, lalong humihina ang suporta sa kanya sa sariling bayan. Dagdag pa, may praktikal na gastos sa pakikitungo sa Moscow. Unti-unti nang nababawasan ang pagdepende ng Serbia sa enerhiya mula Russia na nagdudulot ng krisis. Tandaan, pagmamay-ari ng Russia ang mahigit kalahati ng pambansang kumpanya ng langis ng Serbia na Naftna Industrija Srbije, pero dahil sa mga parusa ng United States sa kumpanyang iyon, may nangyaring agarang at kitang-kitang pagbabago sa nafna industriya Serbia. Sa mga gasolinahan, may babala na hindi na gumagana ang Visa at Mastercard. At pinag-iisipan ng Russia na isuko ang bahagi nito sa kumpanya. Itinigil ang Oil 3 pipeline mula Croatia, kaya maaring maubusan ng langis ang mga refinery ng Serbia bago matapos ang buwan. Hindi lang ito abala, kundi banta rin ito sa supply ng enerhiya ng buong bansa sa parehong panahon. Magtatapos na sa katapusan ng taon ang kasunduan ng Serbia para sa murang gas mula Russia. At hindi nagmamadali ang Moscow na i-renew ito. Sinabi ni Pangulong Vučić na siya ay labis na nadismaya. Natutunan niya na bagamat pinahahalagahan ni Putin ang kanilang alyansa, may kapalit na halaga ang alyansang iyon. Kung di ka magbayad, darating ang bayarin. Pero narito ang pinakakapanapanabik na twist. Habang kunway tapat sa Russia, palihim namang pinutol ni Vučić ang ugnayang militar ng Serbia sa Moscow. Dahil sa parusa ng kanluran na nagpapahirap bumili ng armas mula Russia, kinansela ng Serbia ang ilang kasunduang armas sa Kremlin. Kaya saan sila ngayon lumalapit? Kamakailan, pumirma si Vučić ng isa sa pinakamalalaking kontrata sa depensa sa kasaysayan ng Serbia. Pero ang kasunduan ay sa France, nagkakahalaga ng 27 bilyong euro para sa 12 Rafale fighter jets. Pinopondohan ito ng mga bangko sa France at nakatakdang ihatid sa 2028. Ipinapakita nito ang konkretong pangmatagalang paglipat ng mga kagamitang militar ng kanluran. Lalong naging kailangan ang paglayo sa mga gamit ng Russia dahil sa parusa ng kanluran na nagpapahirap kumuha ng bagong armas mula Russia. Ilahad natin ang chessboard ng kasalukuyang sitwasyon. Sa isang panig, may napahiya at galit na Russia. Ang huling tunay na kaibigan niya sa Europa ay nahuling gumagawa ng masama, kaya lantaran siyang binatikos. Pero iyon na lang ba talaga? May ilang-ilang analyst mismo sa Moscow na naniniwala na maaaring bahagi lang ng palabas ang galit na reaksyong ito. Isang kunwaring pagtatalo sa pagitan ng dalawang magkaalyado. May teorya na tinutulungan ni Putin si Vučić magmukhang matatag kontra Russia para tumaas ang kredibilidad niya sa European Union na nais niyang pasukan. Komplikadong sayaw ito. Maaaring pabor ang pampublikong pagsesermon, pero baka nawawalan na rin ng pasensya ang Moscow. Nakikita nilang pumapalya na ang dating estratehiya nilang gawing Trojan horse ang Serbia sa Europa. Nakita nila kung paano dumaloy papuntang Ukraine ang daan-daang milyong euro na halaga ng mga bala mula sa Serbia. Iniisip nila ngayon na mas nakikinabang si Vučić sa polisiya nila kaysa sa Moscow, na nagbabalik sa atin sa pangunahing tanong na hindi pa nasasagot na bumabalot sa Balkans. Simple pero napakalaki. Sino talaga ang may kontrol sa Belgrade? Sa isang panig ay naruroon si Vladimir Putin. May hawak siyang makapangyarihang sandata laban sa Serbia. Kabilang ang pagbabanta na putulin ang murang natural gas na kailangan nito para sa init at industriya. Pwede niyang gamitin ang mga espiya niya para baliktarin si Aleksandar Vučić sa pamamagitan ng mga nasyonalista niyang taga-suporta at ipaalala na ang Russia ay kanilang makasaysayang kapatid. Dahil sa pagkakanulo, inaasahan ni Putin ang pagsunod dahil sa makasaysayang utang na loob ng Serbia sa kanya. Sa kabila, Si Aleksandar Vučić ay isang bihasang politikong mahusay makaligtas. Naglaro siya ng dobleng laro. Matagumpay na kumita ng halos 1 bilyong dolyar sa bentang armas, habang pinalalakas ang militar ng bansa gamit ang sandata mula kanluran at China. Kailangang balansehin ni Vučić ang galit ng Moscow sa lumalaking mga protesta sa kanyang sariling mga kalsada, kung saan ang mga tao ay nababahala sa korupsyon at mabagal na pag-unlad. Pero marahil ang tunay na amo ng Belgrade ay mas simple: pera. Ang totoong salapi na nagbibigay sweldo sa 13,500 Serbiano sa lumalaking industriyang armas. Ang katotohanan pang-ekonomiyang ito ay isang bagay na hindi maaaring balewalain ni Vučić, gaya ng diretsahan niyang sinabi, "Kailangan naming bayaran ang aming mga manggagawa." Noong 1999 minsan nang isinugal ng Russia ang isang pandaigdigang digmaan para sa kaligtasan ng Serbia, inilalagay ang sarili bilang pinakamatinding tagapagtanggol. Ngayon, pinopondohan ng Serbia ang mismong mga sandata na maaaring magdulot ng pagkatalo ng Russia sa digmaan ngayon. Iniisip ni Putin na nakuha niya ang walang hanggang katapatan sa pamamagitan ng murang gas, tulong militar, at veto sa United Nations. Ipinakita ni Vučić na sa marahas na geopolitika ngayon, ang tanging mahalagang katapatan ay para sa pinakamataas na nag-aalok. Hindi pa naipapakita ang huling galaw. Dahil dito, nananatiling mahalaga ang tanong: ano ang kapalit na hihingin ng napahiya at galit na Kremlin sa pagtataksil na ito?